Okay lang po.
Kamusta naman ang ah, lagay mo doon sa detention center?
Okay na po.
Pinapakain ka naman tatlong beses isang araw.
Opo. Opo.
Nananghali ka na.
Yes po.
Ngayon, ah, anong tawag sa'yo ng mga kaibigan mo? Ah, anong palayaw mo, nickname mo?
Kasi po.
Cassy, okay. Kasi um, ang abogado mo po dito na kasama palagi si Attorney Topacio, hindi po ba?
Yes po, pero today po si attorney.
Okay. Ang tanong ko lang, um, paano mo nakilala itong si Attorney Topacio?
Ah, nakilala, hindi ko po siya totally kakilala. Ah, nag ah, nakita ko lang po siya sa tawag dito, ah, sa social.
Sa social media.
Yes po.
So, Mister Chair, paano mo na-contact si Attorney Topacio? Kasi pagdating mo dito, um, naalala mo, uh, tinurn over ka muna sa N B I, hindi ba? Nag, may, may proseso kayo, tapos dinala ka na dito kaagad sa Congress. Pagka-umaga, or the next day, I think we had a hearing, nandun na kaagad si Topacio. So, kailan mo na-contact si Attorney Topacio?
Nakontak ko po si attorney. Nakuha ko yung um, email nila, yung Topacio Law Firm sa Google po.
Sa Google.
Yes po. Tapos in-email ko po sila.
So, kailan mo sinearch si Attorney Topacio sa Google? Nung nasa N B I ka o nandito ka na sa detention center?
Ah, nung panahon na in-email ko siya is around like ah, last month, June? Ay no, June po.
Last month. Eh, kinontrata mo na si Attorney Topacio last month, eh hindi ka pa nahuhuli dun sa
Hindi po kinontrata. Nag, ah, nag-email lang po.
nag-email ka lang.
Wala pong ah, tawag dito, walang engagement.
So, ibig mo sabihin na gratis amortis itong libre itong ah, ah, pag-aabogado ni Attorney Topacio sa'yo?
Hindi po siya libre. Ah, nag-down payment po ako nung time na nasa N B I po ako.
Ah, so nung panahon nung nasa N B I ka, mag, sigurado ka kasi na ikaw ang nagbigay ng pera o baka naman may nag-contact kay Attorney Topacio, binigay sa'yo na abogado si Attorney Topacio at sila ang nag-down payment?
Hindi po. Sigurado po ako, ako po yung nag-contact sa kanya, ako din po nagbayad sa kanya.
Ah, Mister Chair, kasi bakit mo naman naisipan na si Attorney Topacio ang kukunin mong ah, um, abogado?
Ah, nakita ko siya sa internet, um, magaling, tapos matapang po.
Sigurado ka walang nagrekomendar sa'yo kay Attorney Topacio na ayun ang kukunin mo?
Sigurado po.
Okay. Dito tayo, Cassy. Sabi mo, ah, ikaw ay pinanganak sa San Juan, hindi po ba?
Yes po.
Doon ka lumaki sa San Juan.
Sa Binondo po.
Ah, hindi. Ang San Juan, magkaiba sa Binondo.
Pinanganak po ako sa San Juan. Lumaki.
Ah, pero doon ka na lumaki sa Binondo.
Tama po.
Saan ka nag-aral?
Hindi po ako nakapag-aral.
Ah, hindi ka nakapag-aral?
Ah, nag-aral po, pero hindi po na- nakapagtapos.
Hanggang high school, nakatapos ka ba ng high school?
Pwedeng hindi ko na po muna sagutin.
Ah, anyway, um, hindi ka rin nakadating ng college. Okay, wag na, wag mo na sagutin yon. Tinatanong ko lang yon dahil ako ay ah, namamangha dito sa mga reports na ikaw ay magaling pala sa negosyo. So, if somebody is really good in business, she must have a very good uh, educational background, hindi po ba? Um, kasi may mga lumabas sa mga artikulo na ikaw ay magaling sa negosyo. In fact, meron kang ah, milk tea shop sa San Juan. Why, ano?
Hindi po.
Ah, hindi ka to, walang katotohanan to. Sa Angeles, Pampanga, meron kang ah, binuksan na isang aesthetic center.
Opo.
Kailan mo ito binuksan?
Hindi ko po matandaan yung exact year.
Ah, okay, anyway, ah, ito ay wala kang kasosyo, sa'yo lang to. Itong aesthetic center sa Pampanga, Angeles, wala kang kasosyo, may kasosyo ka rito.
Pwedeng hindi ko po siya sagutin. <laughs> Kasi hindi naman po siya related.
No, walang problema yon. Meron ka pang ah, ibang negosyo.
Maraming salamat po.
Sabi nga sa artikulo, eh, ikaw bata ka pa lang, nagninegosyo ka na, marami kang negosyo, and then ah, meron ka ring ah, isang cafe restaurant sa resort doon, hindi po ba?
Meron po.
Ayun ba ay ah, nag-ooperate pa hanggang ngayon?
Yes po.
Okay, dito tayo sa pagpasok mo ng ah, Lucky South ninety-nine. Kailan ka ba nag-apply doon sa Lucky South ninety-nine?
Nag-apply po regarding saan po?
Nagtrabaho ka sa Lucky South ninety-nine, hindi ba?
Hmm. Sa papers po.
Kail- Okay, paano ka napasok doon? Pwede mong ikwento dito sa komitiba, paano ka napasok sa Lucky South ninety-nine? I mean, manantrabaho ka, hindi ba? Eh, hindi naman basta-bastang ikaw ba ay kinuha ng Lucky South ninety-nine o nag-apply ka doon?
Ah, nung una po, um, sa amin po yung Lucky South ninety-nine nung una po.
Sa inyo?
Opo, sa akin. Sa amin.
Ah, sa iyo yung sa Lucky South ninety-nine.
Nung una po.
Because,
Iba, nung una po, yes po.
but according to uh, Stephanie, eh, nauna po si Stephanie magtrabaho doon sa Lucky South ninety-nine and then nagpa-interview ka doon uh, sa Lucky South ninety-nine at nag-apply ka.
Ah, may I know po kung kailan po ako nag-apply at sino po nag-interview sa akin?
Oo.
Opo.
Sino ba nag-interview sa'yo?
Hindi, ah, pwede kong malaman kung sino po yung tinutukoy na nag-interview sa akin nung panahon.
Hindi mo na rin isasagutin. O dito po tayo sa big boss mo. Hindi mo naman ma-explicar dito, hindi mo na ipapaliwanag dito paano ka napasok sa Lucky South ninety-nine. Pero as per record, ah, nauna sa'yo si Stephanie, sumunod ka, and then eventually, ito ang nangyari po ay nung nakapasok ka na ng Lucky South ninety-nine, naging personal translator ka ng big boss ninyo na si Duan Renyu, hindi po ba?
Ninong ko po siya.
Ninong, paano mo nakilala si Duan, John Duan Renyu?
Opo.
Wu.
Best friend po siya ng mami ko.
Ah, best friend ng mami mo.
Yes.
Kailan po sila nagka-best friend ng mami mo? Paano po sila nagkakilala ng best na ni Duan Renyu at ng mami mo?
Ah, po?
Paano sila nagkakilala? Sabi mo kanina, Mister Chair, Cassie, kaya ka napasok dun sa Lucky South dahil best friend ng mama mo si Duan Renyu. Duan Renyu, for the information of everyone, is the big boss of Lucky South ninety-nine. Paano naging best friend yung mama mo at saka ano? Gaano na sila katagal magkakilala?
Sa China? Sa China pa lang po, ah, magkakilala na sila kasi sa China po pinanganak ang mom ko. She's a Chinese po.
Ah, okay.
Yes.
So doon nagkakilala ang mama mo sa China at sa Duan Renyu.
Opo. Yes.
Then eventually, so ibig mong sabihin, dahil ninong mo siya, ah, Ang mama mo ang nagpapasok sa'yo doon kay Duan Renwu?
Iisang city lang po sila. No po. Ah, kinontak po ako ng ninong ko kung pwede po akong tumulong sa kanya kasi hindi po siya marunong magtagalog and mag-English po.
Okay, correct. So yun na nga ang unang tanong ko. Balik tayo sa unang tanong na hindi mo siguro na nadinig. Ikaw ay naging personal translator ni Duan Renwu. Wu pala. Hindi po ba?
Pwede din po.
Ha?
Pwede din po.
Ay, hindi. Hindi pwedeng <laughs> sagot mo pwede din po. You became the translator, personal translator of the big boss of Lucky South nine ten, nine ten, Mister Duan Renwu. Yes or no?
Yes, I think.
Oh, hindi naman mahirap sagutin yun. Duan. Wala namang masama doon sasagutin that you became a personal translator. Sa pagiging personal translator mo, Mister Chair, Cassy, naging palagi kang kasama ni Mister Duan Renwu. Hindi po ba?
Yes po, nung una.
So naging constant companion ka ni Duan Renwu, hindi po ba?
If needed lang naman. Not always.
Well, according to the testimony of some of the resource person, uh, during the last hearing, wala ka pa, sinabi nila, naging personal translator ka, and because of your job, palagi kang kasama, constant companion.
Again po, ah, pag kailangan lang po, tsaka ako sumasama.
And in fact, itong sunod ko na tanong, um, dahil palagi kang kasama, personal translator, kaya hindi marunong magsalita ng Tagalog yung si Duan Renwu, sa dami ng transaksyon, totoo po ba ikaw ay tumira doon sa bahay o kung saan nakatira si Duan Renwu?
Yes po.
Saan po yun? Saan po yung tinirahan yung bahay na kasama niyo si Duan Renwu?
Sa, nung una po, sa kung saan po yung office. Tapos po, nung huli,
Saan po ba yung office na yun?
ah, I think around sa Friendship Highway lang, pero hindi ko sure yung address.
Sa Pampanga pa rin.
Yes po.
Okay, so ilang taon po kayong nakatira doon ni Duan Renwu? Wu pala.
I think since then, nung since pumunta na ako doon, doon na po ako nakatira. But sometimes umuwi din naman po ako sa Binondo.
So twenty nineteen ka nagsimula magtrabaho kay Duan Renwu, hindi po ba?
Pwede, yes po.
Okay, so twenty nineteen, magkasama na kayo, doon ka tumira. Sino po ba ang kasama ninyo sa uh, tirahan ni Duan Renwu?
Um, kami lang?
Kayo lang, dalawa.
Mm. Sa bahay po. Ah, but me- meron po kaming staff po.
Sa bahay nga. Okay. So totoo po talaga na dahil ka nakatira ka na doon, totoo po talaga pala yung testimonya ng ah, yung dating resource person po dito na palagi kayong magkasama.
Iisang bahay po pero hindi po lagi magkasama.
Eh hindi na- paano, paano naman nangyari yon?
Ah,
Eh magka, magkasama kayo sa isang bahay, tapos sabi mo hindi kayo palaging kasama, eh paggising mo, nandun na yung Duan Renyu.
and yes po.
Pagpato, pag natulog kayo, nandun na rin yung Duan Renyu. So halos araw-araw-araw. Kasi sabi mo, as per your statement, doon ka nakatira. So araw-araw kayo nagkikita ni Duan Renwu, hindi po ba?
Ah, hindi araw-araw nagkikita. Iisang bahay po kami. Pero may sariling lakad po siya. May sali- ah, sariling lakad din po ako. So sometimes, um, hindi po kami nagkikita sa isang bahay. Kahit magkasama po kami sa isang bahay.
May tanong po ako, ah, Mister Chair.
Opo.
Sana ay wag po kayong magagalit, ano?
Yes.
Aba, magaling ka. Sapagkat napapaikot ho kami lahat.
Yung question.
Mister Chair, ang lakas na ho ng boses ko.
From uh, Miss Cassandra Li Ong. And if she does not cooperate,
To our uh, resource uh, person for today's hearing?
Uh, sir, for the meantime, sir, siguro po, uh, we'll try to raise the blood sugar. Now, we're, we're trying to uh, ask her to drink yung drink niya. Pinagdagan ko na lang, sir.